So napakaganda ng tanawin na ito. Kaya nga bumili tayo ng cheese curls. Sa iyo, ano pangalan ng binili mo? Piattos. Ito ang binili ko, ano eh.
Onion.
Martyrs. Martis Crackling Spicy Vinegar Flavor. Pero tingnan mo, napakalaki ng kanyang plastic. Pero ang laman, ah, nako po, ang kaunti. <laughs> Kaya ito ay business ng mga negosyanteng mandaraya.
Ito. Aquino.
Ano?
Aquino.
<laughs> Hindi. Negosyo ito eh, kasi may psychological effect sa bata. Kasi pag tinignan mo, mama, pabili ng siyang laki oh. Yung pala pagbili mo, ang, ang laman. Ito pa, napakakonti. Kaya kasalanan ni Pinoy na naman to. <laughs> So, kasalanan ni Pinoy na naman to. Pero that is why I am not a Pinoy. I am a Filipino. That is a big difference. <laughs>